Uy, gago.
Di ako Titan. Ako si Darna.
Gago.
No, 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 no.
Dami ng suso, gumagapang oh. Huwag mong kamutin pet mo, gago niya abot.
Malalibro.
oh! Ito ba marami dito suso? Gago. Uy, dami ng suso, gumagapang oh. Uy, gago.
Uy.
Ano kaya ito? Uy, gago.
Bumabalik yung suso.
Gago. Gago! Hindi suso!
Ay, di ba?
Gago! Ano to?
Boss,
Uy, Darna.
Darna pala. Kala ko suso.
Darna.
kala ko nakakailangan ng tulong eh.
Eh, gago. Gagi, ito kasi, kumag na to, sabi niya, marami daw suso dito. Eh, akalain ko ba namang suso na kulay pula eh.
Ah, susubay hinahanap nyo.
Oo.
Kala nyo tulong eh.
Gago.
Nakabihis pa naman ako, nakapag mini Darna pa naman ako.
Amin ni Darna.
Oo. Ako ngayon ang bagong tagapagtanggol.
Ito na lang nak. Tagapagtanggol! Huwag mo kamutin pet mo, gago niya abot. <laughs> Gago, tagapagtanggol.
Boss,
Ikaw kaya mo tagapagtanggol?
ano ba? Naghanap kayo ng suso.
Oo, suso.
Tutulungan ko na kayo. Marami akong talent.
Uy, gago, maraming talent daw, boy.
Patingin niya.
Ano talent?
Ano mga talent mo?
Kaya ko mag-tumbling.
Uy, gago, tatambling, tatambling.
Ay, dami.
Pa, paslo, tatambling, gagi, boy.
Di pwede dito.
Ay,
Saan?
Sa, sa, sa tubig.
gagi.
Dito pa kayo talent, ano?
Ay, gagi, oh.
Lupit ni Darna.
Gagi. Darna. Uy, gagi, tumambling.
O ano, boss? Niwala na.
Gagi, yun lang. Hindi kumbinsido. Hindi ko pasado, boy.
Dalawa, dalawang tumbling.
Ay, gago, dalawa, boy.
Dalawa?
Dalawa.
Iya.
Uy, gago, magaling. Uy! Uy, tumalon.
Kasama lipad, boss.
Yung talon, isang dangkal. <laughs> isang dangkal.
Boss, tutulungan na nga kita. Parang ayaw mo yata.
Gago. Gago.
Ini-scam yata tayo eh.
Gago.
Bahala kayo dyan. Babalik ako dito.
O sige nga, gago, hindi mo kaya yun eh. Gago, patras.
Bata
<laughs> ano lang dan? <laughs> Kukupat ka ta- dito sa gubat. Oh, gago, tatakbo yan, tatakbo yan. Tatakbo yan, gago yun. Gago. Ano kaya to?
Parang tumatakas ah.
Matakas talaga ako.
Gago. Ito mo maintindihan eh kung ano to. Okay nila lang to. Uy, gago to, 360 pa.
Oo, oh, grabe ah. Oh, 360 ah.
Gago, ang galing.
Ay, ko si Lebron yata eh.
Tarantado to bata na to. Oh.
Oh, grabe ah. Mala Lebron ah. Oh.
Oy! Naglaro. Naglaro.
Nagdang pa, nagdang.
Nagdunk, gago.
Lupit ni Darna, busog ah.
Gago. Nakakain niya ng mga ano. Eh, Gago.
Bato yan, bato malaki.
Boss.
Hindi, kinayo ko si Bato, malaki.
Boss.
Kaya pala eh.
Boss. Saan yung bato mo?
Ha?
Saan yung bato mo?
Saan ko?
Go, kuha ko bato dyan. Meron ka dyan? Bato.
Wala!
Bato ah. Meron ka.
Wala, wala ano.
Go.
Nag-iisa lang yung bato ko.
Ilang ata, eh, eh, anong bato kaya nilunok nito?
Ha?
Eh, ba't kumikindat-kindat ka? Wag kumikirat-kirat ka.
Oh, gago.
Hindi, masakit na talaga mata ko.
Ah, masakit mata. Tingin nga. Ay, walang tulog.
Totoo.
Walang tulog, boss.
Wala akong tulog, boss. Siyempre, alam mo naman, Umaga hanggang gabi.
Ka Eh, puro tulong na tao.
Ah,
Nakipag ano ako, di ba?
Pagtutulong tao, makipaglaban, no?
napagod ka sa trabaho. Kaya, ba, kaya,
Nakipaglaban ako, tumutulong pa ako.
Gogo.
hmm, kaya pala kumakain ng bato.
So, eh, anong ginagawa mo dito sa ilog?
Ha?
Bago makain ka dito ng buhaya. Ay, mo.
Yun nga, sabi daw ng ano dito, may buhaya daw dito. Eh, tutulungan ko siya. Uli ko yung buhaya.
Hmm. Ganun. Uy.
Saan ka pupunta?
Gogo.
Oh.
Gogo. <laughs> Umang, umang.
May umang pala si Darna eh.
Gogo. Oh. Darn, Titan boy, Titan boy, gagi.
Uy! Hindi ako Titan. Ako si Darna.
Galara.
Hindi Darna.